Idol Raffy, sana po matulungan ninyo ako makauwi ng Pinas. Kasi sobrang sakit po ng dibdib ko. Kasi ang sabi po sa akin sa ultrasound, may bukol daw po sa loob, may namumuong dugo. Dahil sa impact ng pagkaka-aksidente po sa hagdan. Hanggang ngayon po, magpo 4 weeks na po yung sa dibdib ko. Hindi po ako inaasikaso ng amo ko, hindi po ako binilhan ng gamot. Sinabi ko po na hindi ako makapagtrabaho. Ang ginawa po nila, nilock pa po nila yung main door nila sa baba para hindi ako makapasok, makakuha ng pagkain ko. Hanggang ngayon po wala akong maayos na kain. Sa lababo lang po ako na CR kumukuha ng tubig na inumin ko para po may laman yung sikmura ko. Sana po matulungan niyo ako.
Hi, Giselle.
Hello po, Idol.
Okay, andito po yung mama nyo. Paano kami makatulong po, ma'am? Ma'am Giselle.
Kasi po, sabi ko sa employer ko, kung hindi naman po nila ako inaasikaso bilhan ng gamot, ibalik na lang po ako sa agency. Uwi na lang po ako ng Pinas. Kasi po, noong August 7 po na aksidente ako sa may hagdan. Tapos, 2 weeks po, sinabi ko na sa amo ko kasi hindi ko na po talaga kaya magtrabaho. August 21 po sinabi ko na hindi ko na po kaya kasi may bukol po ako sa may dibdib ko, saka namumula na po siya, kaya hindi ko na po kaya magtrabaho. Tapos, nung sabi niya bukas, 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 kami ganun lang po siya, yung amo kong babae. Tapos, August 25, hindi ko na po talaga kaya magtrabaho. Minessage ko siya, sabi ko, "Madam, hindi ko na po talaga kaya magtrabaho." Ginawa nila, Friday po yun. Friday, Saturday, Sunday. Hindi po nila ako pinakain. Nilock po nila yung main door nila sa baba para hindi ako makapasok.
Okay.
Tapos tumawag po ako sa agency. Nag-message po ako dun sa Pilipinas, August 25. Sinabi ko po yung nararamdaman ko. Sinabi, ni-report na daw po dito sa agency. Sa may Platinum Eastern. Tapos, yun lang po yung sinabi nila. Nakarating na po dito sa Platinum Eastern. May isang staff po dyan, dinabog-dabugan pa ako, sinigaw-sigawan pa ako para sumama ako dito sa amo ko.
Sino pong nanigaw-nigaw sa inyo po, ma'am?
Yung staff po, Miss Fatima. Ito po yung nakita ko sa Facebook
Bakit niya kayo sinigaw-sigawan? Sa halip na maawa sa inyo, tulungan, ba't kayo sinigaw-sigawan? Anong sinasabi niya po?
Sabi niya po, total daw po lumapit na ako sa embassy. Wala na daw po siyang pakialam sa kaso ko. Saka nonsense po yung kaso ko kasi pagkain lang naman daw po yung reklamo ko kasi hindi lang daw ako napakain. Tapos may pinakita lang po nung linggo, galing po sa hospital yung check-up ko. Yun lang po yung ginawa.
Tiningnan lang po yung sa dibdib ko. Tapos yung sa paa ko, wala pong laboratory ginawa.
Ano pong findings ng ospital, ma'am, nung kayo po ay magpa-check up?
Yung Sunday po, wala pong ginawang laboratory. Nag-request po ako sa agency, sinabi ko doon kay Mr. Mustafa na wala pong laboratory ginawa. Paano sabihin nilang walang damage?
Na-aksidente po kayo. Anong klase aksidente po yon, ma'am?
No, August 7 po, sa may hagdan.
Nahulog.
Pagkuha ko po sa alaga ko, tumakbo po ako, tapos nadulas po ako, tumama po yung dibdib ko. Tapos 2 days po noon, nilagnat ako, tapos may bukol na po sa loob.
Okay, hindi ho kayo pina-CT scan o pina-x-ray? Wala.
Wala po. Ultrasound lang po, sir, dito sa may dibdib ko. Habang in-ultrasound ako, sinabi po ng doktor sa akin sa clinic.
Ultrasound. Okay.
Sa clinic po, may namumuo daw pong dugo dahil sa trauma, saka may bacteria na daw po.
Okay. So, ultrasound, ginawan kayo, tapos sinabihan na po kayo na meron pong namumuo.
Ako, hindi po nila pinakita yung result sa akin. Tinawag lang po sa amo kong babae na kinakausap po ako ng amo kong lalaki na wala naman daw ibang damage. Cream lang daw po ang pangpapahid sa akin. Okay na daw ako, makapagtrabaho na ako.
Pero anong nararamdaman niyo po sa ngayon, ma'am Giselle?
Sakit po ng dibdib ko, sumasabay na po pati yung ulo ko na parang mabibiyak.
Okay.
Kasi wala na din po akong maayos na kain.
Okay, sige po.
Tapos, tawanan po ako ng amo kong babae.
Okay, sige, sandali.
Nag-iinarte lang daw po ako para hindi ako makapagtrabaho.
Usapin natin si Joanne Nacion, Welfare Officer ng Platinum Brothers International Manpower Agency. Ma'am Joanne, magandang hapon.
Good afternoon po, Sir Raffy.
Apo, ma'am, ito pong inyo pong worker na si Ma'am Giselle.
Yes po.
Eh, paki-pull out na po. Nais na niya pong kumalas sa kanyang amo dahil po dun sa aksidente at kanyang naramdaman at siya po'y pinagmamalupitan, di na po pinapakain na maayos. Pwede ho ba, ma'am, pull out na?
Actually, sir, naantay din po natin yung kanyang appointment po sa kanyang medical po, ano? Kasi siya po ay nakatakdang i-appoint, inaantay pa po natin yung schedule po ng kanyang specialist doctor po, sir. Kasi nung chinek up po siya, dinala po siya sa hospital, yung general doctor po, ang kanyang findings po ay yung hyperpigmentation bilateral something po for orthopedic consultation po. So, ang sabi po sa amin, nirequestan daw po yan ng another appointment po para sa isang espesyalista kasi po regarding nga po sa breast yung kanyang case at saka dun sa feet.
Mhm.
Kasi may namamaga nga daw po, sir. Ngayon ho, nung August 29 po, nakatanggap na din po kami ng report sa kanya. Before that po pala, nung August 28, nagkaroon din po kami ng settlement niyan para sa work continuation kasi mahalaga din po sa amin na namomonitor din po namin yung worker namin. Then, nung August 29 po, sir, nireport niya sa amin na hindi daw siya binibigyan ng food. Kaya gusto niya na po ulit umuwi ng Pilipinas, sir.
Mhm.
And dumulog din po siya sa OWA, yung family po niya hindi po nakipag-coordinate sa amin or hindi po nakipag-usap sa amin, sir. Pero sinagot po namin yon. Nagre-reply po kami sa kanila at nagre-respond po kami sa kanila. Si employer naman po, sir, ay constantly po nag-update din ho sa amin. Nagbibigay din po sa amin ng information at update regarding po kay worker.
Ma'am, ganito na lang po, para hindi mapahaba. The fact na ang sinasabi niya ngayon, masama ang kanyang pakiramdam, masakit ang kanyang ulo at pati yung kanyang dibdib dahil nga po doon sa aksidente, siguro po pagpahingay na po muna natin. Habang siya po ay tinitingnan muna ng mga espesyalista.
Sir.
Pull out siya muna, dalhin po muna dyan sa agency.
Yes po, sir.
Nasaan ba siya ngayon?
Ngayon po, sir, ay nasa employer pa po, pero ginagawan din po namin siya ng paraan para po kahit papano makapag-adequate rest po, mabigyan siya ng adequate rest kasi nga po magkakaroon siya ng appointment.
Kaya nga po, adequate to rest. When you say adequate rest, hindi siya makapagpahinga kung siya po ay nasa bahay pa rin ng kanyang amo.
Yes po.
Dapat po pull out muna siya.
Yes po, sir. Opo.
So I want you to pull her today. Dali na po dyan sa agency, sa accommodation ninyo para dyan siya magpahinga habang sinusuri ng mga espesyalista. Okay, ma'am?
Okay po, sir. Okay po.
Para masiguro yan, ito na ating action man dyan sa OWA. Palagi ko nakakausap to. Ito yung pinakamabilis umaksyon, parang kidlat. Si Mr. Arnell Ignacio, Administrator. Sir Arnel,
Maganda maganda nga po, Senator.
kanina ka pa nakamonitor.
Ano po?
Sir Arnel, tama ba yung suggestion ko? Pull out muna.
Oo. Eh, napakadali naman nung gawin nun. Eh, ang pananaw kasi namin sa OWA, kung ano na yung immediately na makakapagbigay ng solusyon, yun na ang gawin. So, kagaya niyan, meron siyang problema, nalaglag pala. So, pagalingin muna natin.
Correct.
At kausapin ng agency yung employer na pagagalingin muna natin and then tsaka tayo mag-usap.
Exactly. Depende pa doon sa resulta ng gagawin sa kanyang pagsusuri ng mga espesyalista kasi isusuriin pa rin daw siya. So,
At saka kasi, Sen, ang pinakikinggan ko kanina kasi yung worker, alam nyo, yung, hindi lang kasi yan yung physical eh. Medyo sa kanyang tono, meron na siyang problema na kailangan nating i-address. Baka kailangan na natin ikausapin, gusto mo pa ba talaga magtrabaho? Yung mga ganung bagay, kailangan na din nating sinusuri eh. Kaya it's best na pull out muna natin siya. Pull out muna natin.
Yun nga po. Yun nga po. Pull out siya doon mo sa accommodation sa agency and then after that, eh, kung talagang gusto na umuwi nitong ating worker, tulungan na po ng OWA para mapauwi na, di ho ba, Sir Arnel?
Yes. Opo. Yung nakaraan yung ano, nasa amin na, tumuwi na rin.
Okay.
Yung nakaraan nating case.
Okay, sige po. Great. Ma'am Giselle, so uwi na lang tayo. Okay na sa'yo? Pauwi ka na lang namin? Okay. Sir Arnel, nako, tama kayo. Very emotional to si Ma'am Giselle.
Oo eh.
Pauwi na lang natin.
Kasi pag ganyan na ang kanyang ano, state of mind, mahihirapan na ho yan magtrabaho. At si agency rin, eh talaga mahihirapan din sila. Paulit-ulit lang yan. So it's best that we just bring her home.
At saka, Sir Arnel, hindi na magandang relationship nitong balasubas na amo saka itong si Ma'am Giselle kasi hindi na pinapakain na maayos at palagi pa pinapagalitan nung nawala sa lugar.
Oo eh.
Di ba?
Oo, yun na ho yan kasi manganganak lang ho ng manganganak ng problema. It's best that we just bring her home.
Yes.
Oo.
At kayo naman dyan sa agency, Joanne, pag meron mga worker nagreklamo sa inyo, huwag niyo sabihin nag-inarte.
Yes po, sir.
Sino ba itong Fatima na ito? At pinagsabihan pa raw itong si Ma'am Giselle na nag-inarte.
Ay, sila po yung counter FRA po namin yan, sir. Contact po namin yan sa FRA.
Eh, pagalitan mo kung sino man itong mga Poncio Pilatong Herodes o sino ba itong mga Alipores nyo dyan. Pagalitan itong foreign agency.
Okay.
Hindi dapat sila nagsasalita ng gano'n, nag-inarte. Na-aksidente na nga, nasaktan na, tapos nag-inarte pa sila kaya malaglag sa hagdan. Ano po? Pakisabi lang po, ma'am ha? Ma'am Joanne. Okay, Ma'am Joanne?
Hello, sir? Sir.
Ma'am.
Di po siya nalaglag sa hagdan, sir. Actually po siya po, sa kanya po mismo nanggaling na nasisipa daw po yan ng accidentally, unintentionally na nasisipa-sipa daw po yan ng anak ng amo niya. Na-hit daw po yan sa edge ng hagdanan po, sir. Kaya po, yun ang nireport namin.
Oh, okay. Sige, ganun pa rin. Aksidente pa rin, ma'am. Na-aksidente pa rin siya.
Yes po, sir. Wala naman pong may kagustuhan nun.
Pareho pa rin po yon. Okay. Aksidente pa rin po yon. Yung sa aksidente na pagsipa si Ma'am Giselle.
Mm-mm. Lumala na lang po talaga. Kaya pinadoktor na po natin.
Sir.
So yun yung aksidente na pagkasipa-sipa sa'yo kaya ka nagkaroon ng sakit.
Yun, sir.
Ha?
Yung August 7 po yung nabangga ako sa may hagdan, yung po sa pinaka, yung hawaan sa may hagdan, doon po ako nabangga. Tapos August 16, doon po yung nadulas ako sa may hagdan.
Oh.
Yung po yung namamaga yung paa ko.
Oh, yung pala, Ma'am Joanne. Okay.
Hindi niyo po sa amin inireport yun, sir. Ma'am, ba't hindi niyo po inireport yan sa amin na nadulas kayo sa hagdan?
Report ko po yan kay Ma'am Aisa. Ang sabi niya, hindi naman ako unfit to work. Ayaw niya rin akong kunin dito sa employer ko kasi gusto bayaran mo na lahat ng nagastos sa akin bago ako pakuha dito.
Hindi, ganito yun, ate. Wait lang. Eto, ate, ha. Ako po itong kausap ninyo. Wala po dito si Ate Aisa ngayon. Ma'am, ba't hindi niyo po na-report sa amin na nahulog po kayo sa hagdan, na may ganyan po palang nangyari sa inyo? Knowing na meron tayong communication, knowing na makakapag-usap tayo.
Na-report ko na po yun dito. Ang sabi sa akin, wala naman daw akong laban. Wala akong laban kasi yung amo ko may mga kilala lawyer, police.
Kasi inaasikaso naman po namin yung concern ninyo regarding po dyan, hindi ho kami nagpabaya sa inyo. Noong March 11 nga po, verbal abuse. Gusto niyo pong magpalipat, ginawan po natin agad ng action. Ngayon ito na may problema ka, kung talagang kailangan na kailangan mo ng tulong, nandito naman kami sa iyo, ba't hindi niyo po nasabi sa amin na ano po kayo?
Okay, sige. Ma'am Joanne, ganito na lang po. Huwag niyo na pong sisihin, ma'am. Lalo madadagdag ang sama ng loob nitong biktima, si Ma'am Giselle.
Sir.
Huwag niyo na pong sisihin. Ganito na lang po. Ipupull out na lang po siya. Pauwi na ng OWWA. Okay, ma'am?
Oo, pauwi na lang natin.
Yan na lang. So, Ma'am Joanne, sa tulong ng OWWA, siyempre, kayo rin po ay magkikisama rito. Mapapauwi na po si Ma'am Giselle.
Okay, sir.
Ma'am Giselle, pauwi na lang namin kayo, okay?
Thank you po, Senator. Thank you po.
Opo.
Gusto ko na rin po kasi sobrang nagumigurot na po yung dibdib ko.
Opo, ma'am. Sige.
Wala po ako iniinom na gamot hanggang...
Nandito po yung mother niyo. Ma'am Cecil, kausapin niyo na po si Giselle.
Ito ni ako.
Ma! Salamat, Ma. Kahit wala ako pagtulog, wala akong kain. Hindi mo ako pinabayaan, Ma.
Nahihirapan na ako dito sa kaisip sa'yo. Basta, sabi ko sa'yo, dasal lang, ito na tayo, natulungan na tayo ni si Raffy.
Dapat, kahit gusto ko na sumuko.
Po.
Gusto ko na, ang dami na pumapasok sa isip ko, naalala ko kayo na mga anak ko.
Umabroad ka para sa dalawang anak ko.
Makakauwi na ako, Ma.
Tapos ganun lang mangyayari. Salamat po, Sir Raffy, mapauwiin mo na lang anak ko. Kawawa naman magang mag-anak ka nandini niya.
Walang kain, nagiinom sa CR.
Ito usapan na.
Grabe naman din na tao naman itong ano ko. Bakit ganyan sila gumawa? Kami, kahit naghihirap kami, hirap na hirap kami sa buhay mi, pero kumakain ang ano ko sa tamang oras. Hindi kami nagpapabaya.
Okay. Sir Arnel,
Yes, sir.
Maraming salamat po. Tulungan niyo na pong makauwi ang tamaga kung ano ba.
opo. Pagbalik niya dito, ako po, meron po may tutulong sa pamilya.
So,
Kayo rin po sa reintegration program, meron po may bibigay na ayuda. Alam ko, yung OWWA, di po ba, Sir Arnel?
opo, kami na po ang bahala dyan, Sen. Kaya na yung binabanggit ko eh. Pag ganyan na ho ang level, kahit na ano na ho ang pag-usapan natin eh, babalik at babalik sila sa sitwasyon na magkakaroon ng conflict. So it's best that we just bring her home.
Pero ang ibig sabihin, pagdating niya po dito, tulad niyan, meron pong nag-antay na tulong sa kanya, sa pamilya niya, yung OWWA. Di po ba?
Opo, meron po. At kailangan din namin makausap yung agency.
Opo, opo. Ayan. Sir Arnel, as usual, napakabilis mo umaksyon talaga. Bilib ako sa iyo. Salamat, Sir Arnel.
Ay, Sen, yung huli yung ano yun, yung agency na kinagalitan pa yung ano, yung, ay, nalintikan talaga yun. <laughs>
Buti naman, nakatikim. Buti.
Yes. Ay, ano po, sige po, kukunin ko na lang ho yung detalye sa inyong, ano, sa staff, and then we will take action immediately.
Sige. Thank you, Sir Arnel. Thank you. Sige. Yes, sir. Ma'am John, salamat na lamang. Okay.
Oh, thank you din po, sir.
Sige. Okay, Ma'am Giselle, pagbalik mo rin sa Pilipinas, meron ako ibibigay na tulong sa'yo para hindi ka na bumalik pa dyan. Pati yung OWWA, of course, yung OWWA may ibibigay na tulong sa'yo. Pero ako personal may ibibigay para hindi mo na kailangan bumalik pa dyan, okay?
Thank you po. Maraming salamat po, Idol.
Apo, ma'am. At saka yung pagpapagamot mo, ma'am, sagot yan ng OWWA. Okay, ma'am?
Thank you po.
Sige, Nay. May tutulong po ako sa inyo.
Salamat.
At
Salamat pong marami.
siguro po in 1 week, nandito na po yan.
Opo, salamat po.
Anak niyo, ha?
Salamat.
Yes, ma'am.
Ay, gusto ko pong madali na kasi kumikirot na daw na husto po ang didi niya. Ay,
Ito nga masakit eh. Itong agency, eh, sa halip na ano, naninisi pa.
itong didi.
Sa halip na kawaan.
Tapos, oh,
Sige po, ma'am. Okay na po yan, ma'am, ha?
salamat po, Idol. Maraming maraming salamat po.
Sige, punta muna kayo doon kay Odette. Para planuhin natin yung bibigyan namin tulong pagbalik ng anak niyo.
Okay po.
Ma'am Giselle, sige, magpalakas po kayo dyan. Siguro next week, andito na po kayo. Makita-kita tayo, ma'am. Okay?
Idol, salamat po.